Mga tita.
Dinidevelop pa lang.
Eh, ano pa lang sa baba.
Bababa na tayo, Shane.
Ah.
Doon ako sa taas magpa-park.
Pansol River Entrance.
Ticket. Bili kami ng ticket. Go, go, go. Ayong Adventures. Ayan. Dito naman si Sassy Mom, nag-adventure sa Ayon Resort, Silang, Cavite. Mga ano, cottage nila.
Oo, ayan, oh, tama-tama sa'yo yan, boy. Ito sa inyo, ninong ninong.
Pwedeng mag-rent ng life vest. Ah, libre. Ah, libre pala ang life vest. Libre. May libre pala.
Ikaw, tita, oh.
Ako, penga ko isa. Ayan.
Ito si mami.
Andun.
Registration area. Ayan. Shower area. Ayan. Na kami. Papunta sa baba. Ay, naku. Good luck sa'yo, Sassy Mom. <laughs> Ay, ayan na yung mga kasama ko, oh. Nahuli na ako. Yun. Ayan na, mga kasasi. Buti na lang konti ang tao ngayon. Ayan, sarap maligo. Malamig, running water. Ayan, mga kasasi. Sarap. Maginaw, boy! Maginaw! <laughs> Lamig? Ah! Kaya niyo yan, kaya niyo yan. Ay, doon kaya! Doon kaya sa ano, oh, duyan.
Oh, tala.
<laughs>
Ihagis kita dun eh.
Ano ba yan?
Hindi, hindi pa. Tingnan mo, tatalon din naman.
Uy! Hindi ko nakauna yun, ah. <laughs> Wow.
Oh. Madali lang yan, oh. Dito, oh. Oh.
Malalim na. Na, magaganyan ka pa. Tingnan mo yung
Tindahan. Ang ganda. Ang ganda rito mga kasasi. Ang linaw ng tubig mga kasasi. Ang linaw ng tubig. Running water. Ang sarap dito sa Silang, Cavite. Ayong Adventures Park. Ayan mga kasasi, punta kayo dito. Bago lang to. Bagong open lang. Buti wala gaanong ano, konti pa tao ngayon kasi araw ng Wednesday ngayon. Pag weekend dito madaming tao. Ayan. May tindahan, snack, drinks. Bawal mag ano ng food dito. Yung lutong food bawal. Bawal dahil pinagbawal daw ng munisipyo ng Silang Cavite ang magdala ng pagkain. Ayan, drinks lang at saka snack pwede. Malinis, ayan o. Ang tubig, ang ganda ng tubig. Malinis ang tubig. Merong duyan. Ayan, magduduyan. Duduyan ako doon mamaya. <laughs> Boy, ano, suko ka na? Kala ko suko na eh.
Hindi na nga makatalon eh.
Ayun na, mag-slide ka, slide.
Wala pa rin bayad ang table dito. Ang mga table na to wala daw bayad. Free. Yun doon sa taas, yung malalaki, ayun ang may bayad. 500, 1,500. Ayun. Itong malapit dito sa poolside ay walang bayad. Di ba? Okay na yun mga kasasi. At ang entrance ay 100 lamang. Ang entrance dito. Running water. Ayan. Malamig ang tubig, malamig. Tamang-tama sa mainit na panahon mga kasasi. Ayan. Ligo na ako. Niligo na muna ako. Yung mga kasama ko. Yung anak ko, pamangkin ko, asawa ng pamangkin ko. Ayan, mga kasama namin. Walang tungtungan? Walang tungtungan?
Doon sa may diving doon eh. Ano sa aakyat ka na mataas.
Ah. Go na! Ayan. Laksa mo pa.
Oh, hawak ka na rito. Wala nga. Wala na tayong baong chichirya din.
Hindi ko nakunan yung kay Miel. Kasasi, pinuntahan ako ng aking pamangkin at siya da'y tatalon. Tatalon daw siya at siya da'y videohan ko. Ayun, doon tatalon. Ay, may talunan pala dito. Oh. Oh, saan tatalon yan? Saan? Saan ka tatalon? Doon.
Bale, pinsan. Oh, ito yung camera mo. Okay, may camera ka na. Oh. Ayan, may video na, video.
Wow! Galing! Galing naman! Ay, Shane!
Wala, di kayo malulunod pag life jacket kayo.
Dati talo ka muna para mag-ano sila.
Ay, Diyos ko, nag-ano pa? Nag-Jack and Poy pa. My God! Nag-Jack and Poy pa. <laughs> Oh, dali na! Ano ba yan? Hanggang ilan bang Jack and Poy yan?
Dalawa na yung isa, yung dalawa.
Oh, teka muna, teka muna. Ano ito muna?
Woo! Galing!
Oh. Sige.
Pangarap. <laughs> Pangarap ko to. <laughs>
<laughs>
Ah!
Oh, ano ito,
Ayan. Yung pangarap mo, natupad na. <laughs> O, ikaw naman, Shane. Diyos ko, isa nangangatog na.
Sabihin mo, eto hindi ko pangarap.
Sigaw mo!
Ay, Shane! Hindi ka pwede mag ano.
Ayoko nito!
Oh, kita mo nga si Boy Boy, oh.
Go, Punggoy!
Go kay Papa, kay Papa.
Wow! Oh.
Ganyan ko.
Go!
Dali, go! Go!
Ay, ka ng mga rice eh. Yan lang eh.
Oo.
Oo. Sige.
Ilang feet ba yan?
Go! Oh, sige. Oh. Oh, sige.
One, go! Ano ba yan, Shane?
Hindi, hindi malamig.
Dali na!
Hindi.
Oh! Oh, di ba? Di ba? Oh. Oh, masarap daw, masarap daw.
Mama!
Kasal!
Oh, galing ni Boy Boy.
Teka muna.
Oh, di ba? Masarap na pag nakatalo na. Ako nga, subukan ko nga. <laughs> Ano pakiramdam? Ano pakiramdam? Ilang feet ba yan?
Okay, wala na sa ilalim mo. Oh. Go, go.
Ang haba pa rin ito. Hanggang dito pala to sa ano, ganda. Ang haba pala, ang ganda. Tsaka ang linis ng tubig. Balik na kami. Tapos nang tumalon to mga to. Balik na sa pwesto. Ang haba, hanggang doon sa dulo. Pero mamaya magkakayak kami. May kayak eh. <laughs>
Kita mo, ha? Ah, palit tayo. <laughs> Nakalubog yung ulo niya.
Ah.
Nandito na muna ako.
Sama ka sa akin.
Saan?
Doon. Kasi nagbabantay naman sila eh.
Teka muna, may nag-ano. Baka madaganan mo yung ano. Ah, teka lang, teka lang, tita. Ayan, oh, may nag-ano dyan. Go!
Mami!
Mamaya. Oh.
When the sunshine will shine again.